Sa bawat henerasyon, may isang kwento na parang ibinubulong ng langit. Tahimik, malalim, at puno ng layunin. Isang kwento ng isang babae na hindi hinanap ang korona, ngunit handang isuko ang buhay para sa iba. Ito ang kwento ni Esther. Isang kwento ng tapang sa gitna ng takot, ng pananampalataya sa panahon ng panganib, at ng pagkilos sa oras na walang katiyakan. Isang kwento ng pagtugon sa tawag ng Diyos sa mismong panahon na pinakamahirap kumilos. Ngunit higit pa rito, ito rin ay kwento ng Diyos na laging kumikilos sa likod ng mga tagpo kahit tila tahimik siya. Ito ang kwento ng pag-asa sa gitna ng kawalan, ng pananampalatayang nakapikit ngunit buo, ng kababaihang ginamit ng Diyos upang iligtas ang isang lahi. At sa kwento niyang ito, baka makita rin natin ang ating sarili. Si Esther, isang ulilang babae, pinalaki ng kanyang pinsang si Mordecai, isang lalaking may matibay na pananampalataya sa Diyos ng Israel. Ang kanilang tahanan ay hindi marangya, ngunit ito'y puno ng pagmamahal, gabay at pananampalataya. Sa bawat dasal ni Mordecai, narinig ni Esther ang paalaala ng isang Diyos na tapat. Sa bawat payo niya, naramdaman niya ang kabigat ng kanilang pinagmulan, ang bayan ng Diyos na nawala sa sariling lupain. Habang ang iba ay yumayakap sa kultura ng Persya, si Mordecai at si Esther ay patuloy na namuhay ng may takot sa Diyos. Kahit palihim, hindi ito madali. Laging may takot, laging may pangamba.
Ngunit sa gitna ng lahat, pinili nilang maniwala, manindigan, mamuhay ng may kabanalan. Tahimik si Esther, hindi maingay, hindi mapansin. Ngunit sa kanyang panahimik, mayroon ang kakaibang tapang. Ang kanyang mga mata ay nagsasalita ng karunungan, ng pangunawa, ng pananampalataya. Hindi niya alam, ngunit siya pala ay hinubog ng Diyos para sa isang misyon. Ang palasyo ng Persia, lugar ng kapritso, karangyaan at mabilisang hatol. Isang araw, sa gitna ng isang engrandeng pista, pinatawag ng hari si Reyna Baste upang iharap sa kanyang mga panauhin. Gusto niyang ipagmalaki ang kagandahan ng kanyang asawa sa harap ng kanyang mga opisyal. Ngunit tumanggi si Baste. Maaaring para sa iba ito'y isang pagkakamali, ngunit para sa kanya ito'y dangal. Ang desisyong ito naging dahilan ng kanyang pagkakatanggal sa pagiging reyna. Ang kanyang trono ay naging bakante. Isang desisyong akala ng hari ay personal, ngunit sa langit ito'y bahagi ng mas malaking plano. Dahil sa desisyong iyon, pinag-utos ng hari na maghanap ng bagong reyna. Mula sa bawat sulok ng kaharian, pinili ang mga pinakamagandang dalaga. Ang prosesong ito ay hindi boluntaryo. Sapilitan, walang pagtutol. Lahat ay susunod. Ang mga dalagay dinala sa palasyo. Isinailalim sa mahigpit na proseso ng pag-aayos. 6 na buwan ng langis ng mera at 6 na buwan ng pabango upang gawing karapat-dapat sa harap ng hari. At sa gitna ng prosesong ito, naroon si Esther. Tahimik, hindi nagsusumbong, hindi umaangal, ngunit ang puso niya ay lumuluha. Malayo sa tahanan, malayo kay Mordecai, malayo sa sariling bayan.
Ngunit sa bawat araw ng paghahanda, tila mas lalong gumaganda si Esther. Hindi lamang sa panlabas, kundi sa panloob din. Ang kanyang kababaang loob ay hindi mapantayan. Ang kanyang paggalang ay kitang-kita at ang pabor ng Diyos ay sumasa kanya. Pagkatapos ng lahat, pinili siya ng hari. Siya ang naging bagong reyna ng Persya. Ngunit kahit nasa trono na siya, si Esther ay hindi naging iba. Nanatili siyang mapagpakumbaba. Patuloy siyang nanalangin at sa puso niya alam niyang may dahilan ang Diyos kung bakit siya naroroon. Hindi niya hiniling ang krona, ngunit tinanggap niya ang responsibilidad. Sa puso niya, siya'y lingkod, hindi prinsesa. At sa kanyang pananahimik, naruroon ang kapangyarihang hindi basta matitinag. Ngunit habang ang lahat ay tila ayos na, may panganib na dumarating. Si Haman, isang lalaking mapagmataas, marahas at mapanghigante. Sa panlabas, siya'y matapat sa hari, ngunit sa puso niya, siya'y uhaw sa kapangyarihan. Nang tumanggi si Mordecai na yumuko sa kanya, nagliyab ang galit ni Haman. Ngunit hindi lang si Mordecai ang nais niyang gantihan, kundi ang buong lahi nito. Gumawa siya ng plano. Pinaniwala niya ang hari na may mga taong laban sa kaharian at inimungkahi niyang sila'y lipunin. At nang walang kaalam-alam sa tunay na layunin ni Haman, pinirmahan ng hari ang kautosan. Sa isang araw, papatayin ang lahat ng Hudyo sa buong Persya. Isang sistematikong genocide, isang utos na hindi na mababawi. Ang balita ay mabilis na kumalat sa bawat lalawigan, bawat siyudad, bawat nayon. Takot ang bumalot sa mga Hudyo. Tumangis ang bayan ng Diyos. Sa lansangan, sa bahay, sa palengke, umiiyak ang mga ina, mga ama, mga anak. At si Mordecai, sa suot na sako at abo, nagpunta sa trangkahan ng palasyo. Doon siya tumangis, doon siya humingi ng tulong.
Nagpadala siya ng mensahe kay Esther. Sa pagkakataong ito, hindi na siya tahimik, hindi na siya nagtago. Sinabi niya ang buong katotohanan. Ngunit natakot si Esther. Alam niyang bawal lumapit sa hari ng walang paanyaya. At kung hindi siya tanggapin, kamatayan ang kapalit. Ngunit tumugon si Mordecai, "Huwag mong akalaing ikaw ay ligtas dahil ikaw ay nasa palasyo. Sino ang nakakaalam? Baka kaya ka naging reyna ay para sa panahong tulad nito." Ang mga salitang iyon ay lumagos sa puso ni Esther. At doon siya nagpasya. 3 araw ng pag-aayuno, 3 araw ng pananalangin. Hindi lang siya, kundi ang buong bayan. 3 araw na inalay ang sarili sa Diyos. Hindi siya umasa sa kagandahan, hindi sa influensya, hindi sa posisyon, kundi sa Diyos ng Israel. At pagkatapos ng 3 araw, lumakad siya patungo sa hari. Sa bawat hakbang, dala niya ang takot, ngunit mas higit ang pananampalataya. At nang siya'y makita ng hari, ito'y natuwa. Iniabot niya ang gintong sitro, tanda ng pagtanggap. Ngunit hindi pa rito nagtatapos. Hindi niya agad ibinunyag ang layunin. Imbes, nag-anyaya siya ng piging, isang gabi ng katahimikan, isang gabi ng paghahanda. At sa ikalawang piging, doon niya sinabi, "May nagnanais na lipulin ako at ang aking bayan." Nagulat ang hari at nang tanungin kung sino, buong tapang itinuro ni Esther si Haman. Ang plano ni Haman ay bumaligtad sa kanya. Ang bitayan na inihanda niya para kay Mordecai ay siya ring naging hantungan niya. At si Mordecai mula sa pagiging tagapag-alaga ni Esther, ngayoy naging tagapayo na ng hari. Naglabas ng bagong kautusan ang hari. Pinayagang ipagtanggol ang mga Hudiyo ang kanilang sarili. At sa araw ng takot sila'y lumaban. Hindi dahil sila'y malakas, kundi dahil sila'y pinagpala. Ang araw ng hinagpis ay naging araw ng tagumpay. Ang gabi ng takot ay naging umaga ng pag-asa. Ang taon-taon, ito'y ginunita bilang Purim, araw ng kalayaan, ng pananampalataya at ng pagsalubong sa layunin ng Diyos.
Ang kwento ni Esther ay hindi kathang isip. Ito'y paalaala na kahit tahimik ang Diyos, siya'y kumikilos. Na kahit mahina ka, maaari kang gamitin. Na minsan inilagay ka ng Diyos sa lugar na hindi mo pinili dahil may layunin siya na mas malaki pa sa naiisip mo. At marahil ikaw rin ay tinatawag para sa panahong tulad nito. Kapag may kailangan ng tumindig, ikaw ba'y handa? Kapag may kailangang magsalita, ikaw ba'y magpapadala? Baka kaya ka naririto ay para sa panahong ito.